Ah, Robin, magandang umaga sa'yo.
Good morning, Sir Alvin, at good morning din sa ating mga taga-subaybay ng D C W M, D Z M.
Uh, <laughs> Robin, ikaw ba nagagalit ka rin sa katiwalian?
<laughs> Hindi po, sir. Sorry.
Ah, hindi ah. Okay ka lang.
Good morning.
<laughs> Ako lang pala nagagalit. Ano? Hindi, si Robin po, inuulit-ulit natin yung tungkol sa uh, mga expressway under po sa M V P Group of Companies. Baka lang meron silang anunsyo kasi malapit na po. Ano po? Ano bang bago, Robin? Anong uh, bagong paalala ninyo sa ating mga motoristang dadaan dyan?
Oh, sir, yung ating mga kababayan, baka yun nga, in, uh, starting na rin po tomorrow, baka um, inaasahan namin na baka meron na rin pong babiyahe. So, uh, tingnan lang po sana ng ating mga kababayan yung uh, kasalukuyang uh, traffic situation ng ating mga expressway. At uh, yun po, kung makita nila na talagang meron na pong mga pagdagsa at uh, kaya naman po nilang i-adjust o iwasan yung mga uh, peak volumes po na naka, uh, naka-inform sa kanila po ay uh, mas mainam po na iwasan po nila. Pero yun nga po, handa naman po kami dito sa uh, N L E X at S C T E X at kami po ay nagdagdag na nga po ng deploy. Mainam po na i-adjust o iwasan yung mga ating mga expressway. At uh, yun po, kung makita nila na talagang meron na pong mga pagdagsa at uh, kaya naman po nilang i-adjust o iwasan yung mga uh, peak volumes po na naka, uh, naka-inform sa kanila po ay uh, mas mainam po na iwasan po nila. Pero yun nga po, handa naman po kami dito sa uh, N L E X at S C T E X at kami po ay nagdagdag na nga po ng deployment. Uh, umpisa pa po uh, nung uh, weekend actually, nagdagdag na po kami pero mas marami kaming uh, i-deploy umpisa po uh, bukas. Tuloy-tuloy po yan hanggang Monday at ganun din po na wala na po tayong uh, mga closures, roadworks. Uh, open na po lahat yung ating lanes.
Opo.
Mula po bukas hanggang uh, Monday na po yun ng uh, umaga.
Bakit ninyo inaasahan na bukas na hindi ba may pasok pa bukas, Robin?
Opo, uh, pero sabi ko nga po, baka nga po meron na pong magbabakasyon or ano, so mag-monitor na lang po yung ating mga kababayan.
<laughs> Opo.
At uh, yun po, kung may maaga pong uh, uh, pauwi na, baka magkasabay-sabay po ng bukas ng hapon po.
Opo. Eh, pero yan naman ay umpisa lang. Yung talagang dagsaan, yung, yung talagang um, parang rurok ng biyahe palabas ay Friday pa rin.
Opo.
O Thursday, Thursday.
Friday pa rin po, pero Thursday ng hapon meron na rin po, uh, Sir Alvin.
Okay. Pero ready naman tayo, di ba? I mean, year in, year out naman, pinaghandaan nyo yan eh.
Yes, ready na po tayo at uh, opo. So ready na rin po tayo. Ganun din po na talagang mag-implement po ulit kami ng free towing from uh, six A M po ng uh, Huwebes, October thirty hanggang November three ng uh, six A M para mas mabilis yung pag-clear po natin ng mga insidente.
Opo. Opo. Yung sa mga M V P Group of uh, uh, Expressways, di ba ano yan, uh, sa inyo yung N L E X, uh, S C T E X,
N L E X, uh, O, opo, N L E X, S C T X, N L E X Connector, yung pong M P Cala, at uh, kasama na rin po yung Cavitex.
Okay. Cavitex sa inyo din. Ano pa? Dito lang sa Luzon yon. Sa, sa ibang lugar ba meron din?
Opo, sa Luzon. Sa, sa may uh, Cebu po, yung Cebu Cordova Bridge po.
Oh, sa inyo din yan. O, tapos?
Opo, pero mukhang hindi naman po ganun karami po doon daw pagka ganitong mga season, yung volume natin.
Pag ganitong panahon, okay.
Opo.
Yung sa Luzon, yung ah, apat sa inyo. Apat ba o lima?
Tama, sir. Yung uh, N L E X Connector, uh, N L E X, S C T E X, itong uh, Cavitex, uh, yung C five Link, uh, sinasama na rin po natin yon at saka yung Calax.
So lima nga.
Opo.
Ah, so yung lima, lima na yan, ready naman.
Yes, sir.
Ano? Wala namang espesipiko na for each of the expressway. Parang, parang generic naman, kumbaga blanket naman yung patakaran sa mga yan.
Tama naman po, sir. Kung ano po yung pinapatupad po natin dito sa mga limang expressway na to, uh, pare-pareho po yun, sir. Magkakaiba nga lang po yung volume, kaya medyo etong panorte, mas uh, binabantayan po natin ng uh, maigi kasi talagang uh, yung volume po dito ay napakarami pagka ganitong mga season yung undas.
Alin doon yung magsisimula yung taas sa toll? Yung Cavitex ba?
Ang pagkakaalam ko po yung Cavitex uh, starting today, hindi ko lang po alam kung, hindi ko lang po sigurado yung amount po.
Hmm.
Yun po yung narinig ko, sir.
Ah, okay, okay. Ah, kasi hindi naman ikaw, may, may sariling spokesperson yun.
Opo. Yes po, tama, Sir Alvin.
Ah, okay, sige. So anything else that you would like to inform the public? We remind the public? Kasi uh, ulitin pa rin ulit natin ito, Robin, habang papalapit.
Yes, sir.
Ano po, para ma-inform yung ating mga kababayan.
Yes, tama po, sir. Maraming salamat po, sir. Pero talagang napaka-importanteng paalala po sa ating mga motorista na sana po nakahanda sila um, at uh, nasa ayos po sana yung kanilang mga sasakyan bago umalis at bumiyahe. Ganun din po sana yung uh, uh, magda-drive na nasa tamang kondisyon. At uh, yun po, kung magkakaroon po ng concern, tumawag lang po sa one three five thousand or at sila po ay mapapadalang kaagad ng assistance.
Okay. Uh, pa- pag ganitong peak season, Robin, uh, nag- nag-install pa rin kayo ng one R F I D o tigil mo na yan?
Yes, sir. Uh, during office hours, sir, uh, open pa rin po yung ating mga centers. At uh, pwede rin pong uh, actually mag-visit sa uh, website ng Easy Trip.
Ayan. Mm.
Pwede rin pong online mag, uh, uh, mag ano na po, mag-register uh, ng one R F I D.
Marami na po ba ang lumipat?
Ah, sa pagkakaalam ko po, hindi pa po ganun karami, pero nag-uumpisa na pong uh, may mga lumilipat na po. Kasi yung pong existing na dalawang R F I D, uh, magagamit pa rin naman po kung hindi pa sila nakaregister ng one R F I D.
Opo. Tama. Pero ano ba ang pinakamagandang argumento para lumipat na sa one R F I D? Kung nagana naman ni Kamo yung individual cards sa, sa South at sa North, anong bentahe pag nagpa one R F I D na ako?
Opo. Mas madali pong mag, uh, matandaan, mag, uh, ano po kasi isang R F I D pwede mo pong gamitin sa lahat po ng uh, uh, expressways dito sa Luzon.
Okay.
At uh, ganun din po na isa na lang po yung binabantayan nyo pong uh, balance.
Oo.
So kailangan lang ah, alam na alam nyo po kung ah, ano po yung toll fee na babayaran nyo kung saan man kayo dadaan. Para yun lang po yung ah, binabantayan nyo, isang account na lang po.
Okay, sige. Robin, maraming salamat. Ulitin natin ito habang palapit pa ha. Thank you ha.